Welcome to Henry Ka Engie T V. Good morning, good morning mga idol. Ah, ngayon po ayan. Araw po ng Lunes. Ano, ito po tayo sa bahay. Ito pong sasakyan ko, nakaready na. Ah, kasi nga po, ah, ano ngayon? Ah, meron po akong arkila ngayon. Ah, malapit lang naman po. Dito lang naman po kami sa Minalungao. Ah, ano, General Tinio, Nueva Ecija. Ayun po. Pa dito po, ay nalinis ko na. Tapos ayun, ah, maya-maya po ng konti, ah, seven. Alis na po kami papuntang Minalungao. Samahan niyo po ako sa aking biyahe ngayon, ngayong umaga sa Minalungao. Morning, good morning po. Po, napakaganda po at napakalinis. Ayan po. Ayan po, ito na po yung mga sakay ko. Sila po yung mga magsuswimming sa Minalungao po, Minalungao.
Sa likod mo sasakay.
Ayan po. Sakay ko din si Pogi sa harapan. Ah, balik na po kami dadaan sa may ano pala. Magbabypass po kami. Ayan po. Para po mabilis, ang lusot na po namin ay Peñaranda. Ayan po, good morning, good morning.
Oo nga.
Po naman po si Kuya Alex. Ayan po. Ah, sige po, ta-update ko lang po ulit kayo. Ah, habang daan, ayan po. Good morning, good morning. Bali po lalaki po yung sakay ko na to. Ito po yung mga cameraman. Ah, kasi po yung nagpa-swimming nito, yun po yung may-ari ng studio. Ayan po. Good morning, good morning. Ah, nandito po kami ngayon sa Gonzales Street sa Santo Cristo.
Kasya po ba dalawa dyan sa ano?
Ayan po. Ayan po, nandito kami ngayon sa Gapan City. Ah, pagkatapos po nito, uh, pagkatapos po ng Gapan, Peñaranda. Tapos nga po, ayun, General Tinio na. Medyo dadaan po kami ng konting bundok-bundok lang naman. Para marating namin yung Minalungao National Park. Medyo maulan po dito ngayon sa Nueva Ecija, pero okay lang po yan. Maraming salamat. Ayan po, nandito na po tayo sa Papaya General Tinio. Welcome, Papaya General Tinio. Ayan po. Ayan, nandito na po kami ngayon sa kabundukan ng ano, General Tinio. Bali, ito po yung maganda dito. Maganda po yung daan, mga bago. Tapos po nakadikit lang po sa bundok yung pupuntahan namin. Ayan po, maganda. Maganda po dito. Pwede pong balik-balikan, eh, nga.
Medyo malapit-lapit na po kami sa Minalungao National Park. Yan, oh, sa Sanglo River. Iba-ibang ilog na po yung nadadaan namin dito ngayon. Wala po kasi akong cameraman, kaya ako na nagkakamera. Ayan po yung daan, medyo palusong at paahon po. Ayan. Nadaan po kami ngayon sa tulay. Yung tulay po na to, medyo maiksi lang. Pero sigurado po malalim yan. Ayan po, may kasalubong po tayo. Ito na po yung sinasabi nilang ano, Bayokbok. Ah, dito na po makikita yung maraming mga, yung mga ilog po. Eh. Pero lalagpasan pa po namin ito at pupunta po, po, po nga po kayo pupunta sa Minalungao National Park. Ayan po. Ah, ayan po, nandito kami sa entrance ng ano, Minalungao National Park. Bali po, may bayad po pala na one hundred per head. Tapos nga yung floating uh, cottage at saka yung parking, may bayad din po. Ayan po. Bali nga po, yung binayaran na po ni Sir Dan. Kaya po kami ngayon ay dire-diretso na, pababa. Ayan po. Bali, konti lang po yung sakay ko. Ayan po, si Kian. Bali, apat po kami sa harapan. Okay, kayo malikot mga kuting. Ayan po, mga bata pa yan, mga sakay namin yung mga bata pa.
Hi daw kayo mga O G.
Uy, mga kuting. Ayan. Ayan po, papasok, papasok na po si Sir Dan at kami po ay pumunta na sa baba. Ayan po. Ayan po, nandito kami ngayon sa Minalungao National Park. Ayan po, doon sa parking pa lang po kami. Ayan po, meron po silang ano, zipline. Zipline, may zipline daw. Ewan ko kung ito na yung zipline. Kaso maraming paro-paro dito.
Pwede, naglalay pa tayo?
Hindi, nag-video lang ako. Ang dami pong paro-paro. Malapit tayo sa tubig. Ayan po, may mga nagtatawid po na sasakyan, ng motor, may sidecar. Siguro papunta sa kabila, yung kabilang, ano, kabilang ibayo. Wala po kasi tulay dito. Ayan po, ayun po yung mga ano nila, yung mga floating na cottages. Ang dami. Tapos po sa kabila ron, yan, siguro magbabangka ron, papunta ron sa may biyak na bato na yun. Ayan po. Pero ito po yung ilog lang ito. Ilog na maganda, ilog na malinaw.
Ano po, may naglalaba pa. Sigurado po malamig ang tubig dito. Ayan po. Ngayon po ay araw ng Lunes. At uh, ano na, medyo patagulan na rin. Kaya konti lang po siguro yung tao nagpupunta rito. Mas marami pong tao rito noong panahon ng uh, katagarawan. O, ano, o yung kainitan. Ayan po. Ito nakaparking yung ating sasakyan. Tapos po ito yung ano nila. Pero pupunta sila sa floating siguro. Pupunta ba sa floating ba o lilipat na kayo sa kabila?
Hey, what's up, Ka Engie?
Sa floating ba?
Dito.
Ah, dyan lang. Ayan, dyan lang. Hindi naman kailangan lumayo. Yan po yung mga baon nila. Medyo maya-maya po, patayin ko muna yung makina para lumamig po. Ayan po. Ayan po, may batang may dalang salbabida. Tapos po yung mga bata siyang kasama maliliit. Ayan. Sanay na sanay na po yung mga bata dito. Ah, siguro po, taga rito lang sila. Pero po yung iba, ayun lang po sila sa gilid.
Ay, ano po ito?
Ayan na po sila sa gilid. Ah, kasi po medyo malalim po yata sa gitna. Kaya dyan lang po sila sa gilid. Meron po malalaking bato dyan. Pero po yung mga bata, oh, baliwala lang po sa kanila. Sanay na sanay po sila. Kaya po, napakaganda po dito. Gaya nga po sabi ko kanina, ah, dahil po ngayon ay patagulan na, kaya po konti na lang siguro yung pupunta dito. Pero sigurado po nung summer, punong-puno po ito. Ayan po. Ngayon po yan na, mag eleven na po ng umaga. O eleven na po mahigit. Maya-maya po, kain na na. Kasi nga po, nagluluto pa ng tilapia yung ibang kasama nila. Ayan po. Ayan po, at tanghali na po. Mahigit na pong alauna ng hapon. Ayan po, may nagsisipline. Ayan po si Danloy, nakasakay sa zipline. Nalag nalaglag po yung tsinelas niya. Oy! Nalag, oy! Nalaglag tsinelas, oy! Nalag... Kuhain po natin tsinelas niya, nalaglag. Ayan. Yan. Nalaglag po yung tsinelas. Nakasakay sa zipline, yung kasama po namin yan. Nalaglag po dito. Ayun na po sila sa dulo. Parang masarap po maligo. Parang malamig yung tubig. Malamig po tubig, pero mas, parang mas malamig dun sa may Gabaldon. Malamig po yung tubig sa Gabaldon. Ayun po, malalim din po. Tumatawid yung bata. Oh. Ayun natin. Ang dami pong paro-paro.
Paano mo nakuha to?
Ano, nakita lang namin, hindi na kumana.
Hindi nakita mo kayo na buhay pa.
Oo.
Malakas pa kanina.
Hindi, matamlay lang kanina yun.
Hindi ganun pa rin, no? Parang ano eh. Pehe. Baka tingin, baka galing sa bundok to eh. Talangkang bundok.
Oo.
Doon galing ano, sa may biyak, sa may bato na yun, no?
May letter H pa din.
Ano, ano?
Ayun.
Oo. Ito, galing to sa bundok.
Iyan. Iyan. Mm. Hindi pala maganda ihagis ibon ko, ano? Oo.
May ibon ka ba? Asa ba ibon mo? Baka marunong di ibon mo.
<laughs> Ibon sa may hibahan.
Sa bahay, may ibon ka sa bahay. Tapos may ibon ka rin dyan.
Kakating.
Dalawa pala yung ibon niya. Ah, malinis nun sa ano, sa Gabaldon, hindi ganito.
Oo.
Maraming naaanod na ano dito. Ano?
Patay.
Ayan ang mga puno, mga anong puno yan. Mga anod. Sa gitna kaya ganun din.
Na, madumi.
Di babara sa, ay, ay meron siyo. May syokoy. Ay, galing, oo. Una ulo. Ayan po, five forty-one ng hapon. Uh, dahan-dahan silang nagbibihis. Para, ayan po, kami po ay uwi na rin. Hapon na rin po kasi. Ayan po, at maraming salamat po at uh, okay yung paliligo nila dito. Wala pong maging problema. Ayan, masasaya po sila lahat. Ayan po. Yeah. Ayan po ah. Aha, ayan po, ah, nandito na po kami. Ay, bawa na lahat yung mga sakay ko. Ah, ngayon po eh, ah, ginabi na, ginabi na po kami. Umalis po kami rin, mahigit alas sais. Ngayon po ay mahigit ng alas siyete. Kaya bali ang biyahe po namin ay mahigit isang oras. Ayan po, maraming salamat po at uh, nakauwi po kami ng maayos. Ngayon po sigurado lini, maglilinis po ako ng sasakyan bukas kasi nga po, ah, umulan po kanina kaya medyo nadumihan yung aking sasakyan. Ganun po yun. Sigurado po ay maglilinis ako niya. Sige po, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Ka Engie T V po, maraming salamat po at ingat po tayo lahat.